So, ito meron pang isang malaki. Ayan. Ito. Ito may malaki pa. Yan. Yan. Daming bunga ng talong namin. Tara! Ito pa. Yung iba ang tataas na. Hindi ko na ito maasikaso. Ito pa, oh. Eh, hindi ko na naman maasikaso to, yung tuyo na yung dahon doon, no? Hindi kasi nadidiligan ni Aching, eh. Hindi na magpasama kay Nene.
Diligan mo.
Ito naman, naubos na yung bunga. Hindi alam kung sinong kumuha ng bunga. Pero may mga...
Dito. Dito dun ba? Diligan ko na. Diligan natin. Oh, ganyan natin. Dito na lang ako.
Diligan mo to. Itong papaya ko malaki na. Kaso payat.
Ma, dilig tayo. Ma. Ito, may tubig, ma.
Kasi ito, meron dito. Ewan, maliit pa to.
Ito, madumi.
Ba't mo tinapon?
Madumi, ma. Kulay brown mo.
Yun. Yung aking ano may laman na. Yan, luya. Parang nilalanggam. Ito may talong dito. Tara. Wala na yung iba. May kumukuha ng talong na.